N B A sa mobile phone na halos ninety megabytes lang. Paano ito i-download? Well, nasa tamang video ka ka-teller, dahil sa video na ito, ay ituturo ko sa iyo yan, ng step by step. Kaya naman, tapusin mo itong panoorin, nang sa gayon, ay malaro mo na ang N B A sa iyong mobile phone, nang hindi nangangailangan ng malaking storage. Di lamang yan, bibigyan na rin kita ng mga tips patungkol sa mga controls nito at ang mga iba pang dapat mong malaman upang palagi kang manalo sa game na ito. Kung handa ka na ka-teller, simulan na natin. Let's go! First step natin ka-teller, ay magpupunta tayo sa ating Google Play Store. At dito sa search button, ay ise-search natin itong N B A Mobile. At kapag nakita mo ang logo na ito, ay i-download mo lamang. At dahil dito sa aking phone, ay naka-download na, ay nakalagay na rito sa akin ay play. Ngayon ka-teller, di pa rito nagtatapos ang lahat, gusto kong ipaliwanag sa iyo ang interface ng larong ito, nang sa gayon, ay hindi ka malito sa iyong mga i-click. Sa tuwing i-open mo ang larong ito, ay i-claim mo lamang ng i-claim ang mga rewards na ibinibigay ng larong ito. At dito naman sa bandang itaas, ay makikita mo itong energy bar na ito. Dito mo makikita kung hanggang ilang laro pa ang magagawa mo. Don't worry ka-teller, matagal po ito maubos. Kadalasan ka-teller, nasa ten energy lang naman ang kailangan mo upang makapaglaro ng isang game. Ito naman ay ang N B A Cash. Libre itong ibinibigay sa game sa tuwing mananalo ka sa laban. Ang N B A Cash naman na ito, ay maibibili mo sa shop rito sa bandang kanan, ng mga accessories na magagamit mo for boosting your team. Ito naman, ay ang N B A Coins. Magagamit mo naman ito bilang pang-upgrade ng kakayahan ng iyong mga player. Ngayon naman, ay laruin na natin itong season, at bibigyan naman kita ng iba pang mga tips. Makikita mo rito ka-teller, ang mga larong nanalo at natalo ka, at gaya nga ng sinabi ko kanina, ten energy lang ang ating kailangan upang malaro natin ito. Click na natin itong play, at ituturo ko naman sa iyo kung paano palitan ang iyong starting five players. Dito naman, ay i-click mo lamang ang player na nais mong palitan, at i-drag mo lamang ang nasa ibabang player, papunta sa lokasyon ng nakasalang na player.
Tips ko lang sa iyo ka-teller, ay piliin mo lamang ang player na malakas ang overall stats nang sa gayon ay malaki ang tsansang manalo ka sa game. Once nakapagpalit ka na, click mo lamang ito, then click mo rin itong play at magtungo na tayo sa last part ng ating video, ang controls. Kada game ay lalabas ito. Sinasabi lang rito kung malakas ang overall stats ng team ng iyong kalaban, kaya naman, kailangan mong galingan ka-teller. Para naman sa jump ball ay click-click mo lamang ito. Ito ay para sa movement. At ito naman ay para sa bantay ng iyong kalaban at pag-steal sa bola sa tuwing nasa kalaban ang bola. Ito naman ay ang pag-block at pag-rebound. Ang button naman na ito ay pag-switch ng iyong player papunta sa kung sinong player na gusto mo. Kapag nasa inyo naman ang bola, ang button naman na ito ay para sa pagpasa ng bola patungo sa isa pang player. Ito naman ay para sa pag-dribble ng bola upang hindi ma-steal sa iyo ang bola. Ito naman ay ang pag-dunk or pag-shoot ng bola. Tandaan ka-teller, kailangan mong i-timing ang bitaw ng shoot button na ito sa tuwing magbibitaw ka sa three points or mid-range. Naway nagustuhan mo ang ating video ka-teller, don't forget to like our video at i-share mo na rin ito sa iba. At syempre kung gusto mo ang mga ganitong klaseng video content, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel. Magkita-kita tayong muli sa ating susunod na video at iiwanan kita ka-teller ng ating gameplay sa larong ating itinampok.